Yo mga idol, magandang hapon na naman sa ating lahat. Yan. Siyempre, sapa na naman tayo, di ba? At kung nasa sapa ka, alam mo na. <laughs> Ah, mga lodi, di ba? Pag nasa sapa si Jacad, alam na this. Di ba? Shout out sa inyong lahat, siyempre. At sa mga bagong subscriber natin yan, maraming maraming salamat mga idol. Maraming maraming salamat. Di ba? Siyempre, ikwento sa inyo para kahit papaano eh. Yung masaya naman tayo sa mga ginagawa natin araw-araw. O kaya, uh, ingat tayo palagi. Ganun lang mga idol. Para hindi tayo magkaroon ng stress ba? Ha? Yan. So standby lang mga idol, standby lang. Standby lang kayo kasi tahimik ang ating sapa ngayon. Walang ulan. So subukan ko tong area na to kung may laman. Kung, kung walang laman, lipat tayo dun sa dulo. Okay, pag ganun tayo. Okay? Standby lang mga idol, standby. Yan, salamat idol, salamat. Sa mga nagpa-follow sa F B page natin yan, maraming maraming salamat mga lodi. Yan, F B page natin, Jacad Unlimited Vlog. Same din lang sa ating YouTube channel. Yan, thank you, thank you ng marami. At tayo na pagbibigyan. Okay, standby, standby. Babaw ng sapa ngayon mga idol. Babaw. Hmm. Hmm. Oh. Yan, one catch, one catch, tilapia again, tilapia. Yeah.
Hmm. Oh, oh, dalawa. Yes, yeah boy, yeah boy. Yeah boy. Dalawang kagat. <laughs> Yeah boy, yeah boy, yeah boy, dalawa. Ang galing-galing naman, ang galing-galing. Yeah boy, yeah boy. Dalawang kagat. <laughs> Ang galing-galing naman. Ang galing-galing, dalawang kagat. Mm, oh, alright, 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 alright. Meron din. Kaya lang maliit, oh. Maliit siya, idol, oh. Oh, kana din. Ang galing naman. Dalawa, dalawa. <laughs> Alright, alright. Ito, soli natin to. Soli natin itong isa. Maliit. Sumasali pa kasi sa eksena eh. Oh, maliit, oh. Hmm. Maliit siya, maliit. Hmm, sa eksena eh. Kasali, sumasali. Hmm. Hmm. Huli na naman kagad, oh. Oh, tilapia naman, Lodi. Tilapia na naman. Hmm. Huli to. Hmm. Oh. Oh. Ala. <laughs> Sunod, idol. Sunod ang laban. Oh. Grabe, sunod-sunod.
<laughs> Sila sila. Swertehan ko na naman to. Nakaswerte na naman tayo ng spot, idol. Grabe. Gutom sila, gutom. Kasi pagka nabaha, pagka nabaha, idol, nag, nag, nagkakwan yan. Naagos yung pagkain nila kaya nag-standby. Hmm. Maliit ang kuha ng isa. Oh. Grabe. Ay, good size man lang sana. Good size man lang sana. Okay na yung good size eh. Oh, maliit. Ito yung mga mag-uubos ng pamain natin. Ganyan, oh. Ganyan siya kaliliit, oh. Oh. Balik, balik, balik. Yeah. Ganyan. Hmm. Oh, laki. Sabi naman eh. Oh. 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 <laughs> Ayos. Ayos, idol. Ayos. Makita ba? Yan. Kahit na hindi nyo na makita. Yan. <laughs> Uy. Uy. Ay. Hindi ka na. Hindi tayo dun. Hmm? Grabe. Naman. Ang lit-lit naman, idol. Oh. Oh. Grabe. Ito ito kumakagat. Oh. Sabi, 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 sabi.
Yan idol, oh. Puntahan natin yun, oh. Yan, oh. Mga tilapia yan, oh. Oh. Diba ang dami? Dami mga idol, di ba? Yan. Tara, punta na, pero lulubog lahat yan pagka nagpunta tayo dyan. Pero okay lang. Punta natin. Standby na, standby. Yan na. Inutan na naman tayo ng ulan. Oh. Yan, dagdagan. Dinagdagan na idol, oh. Dinagdagan. Oh. Nabutan na tayo ng ulan, idol. Hmm. One. Oh. Alright. Hmm. Alright. Alright. Hito, idol. Hito. Hito na naman. Hito. Hito.
Yan, idol. Nabutan na tayo ng ulan. Oh. Oh. Kaya halika rito. Ito na lang sa harapan. Yan. Yan, idol. Ito na lang muna. Hindi tayo ng ulan. Oh. Yan, tignan natin kung saan kan dyan. Anong papalo dyan ngayon. Yan na. Oh, oh. Isa. Yan, mga lodi, naabutan naman tayo ng ulan, mga idol. So, bahala na. May kakagat pa. Ito nga, meron nga. Ano? Oh. Okay, patigilin na natin itong ulan. Hindi natin makuha yan. Hindi natin ma masubaybayan yan. Yan, idol. Ambon na lang yan. Natin. Tambahan natin kung paano. Uy, cellphone natin mababasa. Ano lang. Hindi ko alam kung paano gagawin ko ngayon dito. Yan, idol. Oh. Naman. Hmm. Oh. O, diba? Oh. Diba, idol? Naglag pa yun. Oh. Diba? Hmm. Oh, laki oh. Oh, laki. Oh. Oh, diba? Oh, diba, Lodi? Oh. <laughs> Diba? Makachamba man lang ng mga malalaki. Okay, ito sabi ko nga. Oh. Oh. Diba? Ganun. Hmm. Oh, diba? Timing. Timing sa paglipat natin, ay pagkuhan natin ng ulan. Hindi na, hindi tayo umuwi.
Hmm, naman. Uy, lumipad, lumipad, lumipad. Lumipad. Uy, lodi, lodi, oh. Oh, diba? Malalaki. Diba? Diba? Yan lang yung lodi. Diba? Hmm. Oop, siya, oop, siya. Oh. Tsagain na. Hmm. Oh, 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 oh. Ayos. Ay. Uy. Meron din pala itong isa. Oh. Oh. Meron din pala. Oh, laglag pa. Upya, upya, upya. Oh. Oh. Maliit. Hmm. Maliit, lodi. Oh, solid na naman. Hmm. Ayan mga idol, ay mag-exit na. Exit na naman tayo dahil tapos na naman ang ating fishing adventure. Yung mga kwan kanina, buti na lang na, na kwan natin. Ang tawag doon? Napatigil natin ang ulan. Oh, so ito, itong ating huli mga lodi. Oh, tumataas na naman ng hito. Yan. Alright, alright mga lodi. Tsambahan na naman, tsambahan. <laughs> Yan, syempre maraming maraming salamat sa patuloy na suporta mga lodi. Hello. Kumakana pa. Yan. Sa mga bagong subscriber natin, yan, thank you, thank you. Syempre, maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. Yan, sa mga silent viewers natin, thank you, thank you. At ingat-ingat sa lahat. Ingat-ingat. God bless. And mga idol, gusto ko ipakita sa inyo yung huli natin kanina. Diba? Bahay na naman, syempre bahay. Pagka uwi ng bahay, ito ang ating huli. Yan. Oh, diba mga lodi? Diba, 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 diba? Yan.
Okay. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta mga idol. At sa mga bagong subscriber natin, thank you. Bagong supporters, thank you. At sa lahat na nagtitiwala sa atin, maraming maraming salamat. God bless.